Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, ang iyong pamintang buo na hindi pa nadudurog kaya virgin pa rin! <laughs> So, ayan na nga mga ka-virgin, kumusta po ang lahat? Kumusta po yung ating mga bagong subscriber dyan? Sa mga magsusubscribe pa lang sa aking YouTube channel, subscribe na kayo guys sa aking YouTube channel. At saka yung mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong lahat. So, medyo makulimlim pa yung ating panahon ngayon. Parang si Haring Araw is nagpapakita na. Ang ingay ng doggy namin. <laughs> So, ayan guys, mga ka-virgin, nandito ako ngayon nagkakape. <laughs> So, umagang umaga kasi. So, take muna ko ng video natin para ma-update naman yung ating mga subscriber natin sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po talaga sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa aking YouTube channel at saka sa mga bagong subscriber natin dyan guys. So, maraming salamat po sa inyo. So, hindi pa nga tayo nakapag-update, hindi pa tayo nakapag-house tour dito kasi medyo naulan kasi. <laughs> Nung nakaraang araw pa sana tayo mag-ano. Pero hayaan nyo mga ka-virgin, mag-ano din tayo dito. Mag-house tour din tayo. Yung mga nagre-request ng house tour dito sa bahay is mag-house tour din tayo pag ano, pag may time. Basta yung ano lang, maganda yung panahon. Kasi i-house tour natin hanggang pinakataas. <laughs> Mahirap naman mag-house tour tayo na ano, hindi pa umaaraw, hindi pa maganda yung panahon. Kasi baka maulan na tayo, magsipon tayo. At saka mga ka-virgin, mayroon ba tayo dito mga taga-ibang bansang subscriber natin? So comment nga kayo dyan kung mga mayroong mga subscriber na mga taga-ibang bansa para ma-shoutout din tayo. Ma-shoutout din kayo. So ayan mga ka-virgin, mag-shoutout pala tayo maya-maya kasi mayroon dito nagpapa-shoutout sa aking YouTube channel. So maya-maya kukunin ko yung aking mga nakalista doon na isa-shoutout dito sa aking YouTube channel. So ayan na guys. <laughs> So medyo maiksi na yung ating hairdo ngayon kasi nagpagupit ako kahapon kasi may ano pala, may lakad pala ako sa Lunes. So update ko rin kayo sa ating mga lakad sa Lunes. Magba-vlog din siguro ako. So ngayon, kaya nagpagupit ako kahapon mga ka-virgin. Wala po talaga akong may content mga ka-virgin kasi nandito lang talaga ako sa bahay. Pag nalabas lang naman ako dito sa bahay mga ka-virgin is pag nagpunta ako ng 7-Eleven, Alfamart. Ang ingay ng talya. <laughs> May nagpupukpok. <laughs> So ayan na mga ka-virgin, lumalabas lang naman ako dito pag ganyan, mamamalengke ako, pupunta ako ng palengke, pupunta ako ng Save More, Save More Hypermarket, mga ganun. Pag mamamalengke lang ako, pag may mga bibilhin ako ng mga ulam dito sa bahay, ganun, bibili ng bigas. <laughs> Ganun lang po ako pag ano, lumalabas dito sa bahay. So kaya wala akong may content talaga na mga content na mga panglabas. Siguro pag magpasyal ng mall, ganun, magko-content din ako. Pag lumalabas ako, i-content ko na rin yung aking mga lakad para updated naman yung ating mga ka-virgin. At saka mga ka-virgin, salamat po pala sa mga nagko-comment dyan. So may mga comment naman na mga nega, mayroon naman din mga positive. So maraming salamat pa rin sa ating mga nagko-comment dyan, kahit na may mga <laughs> basher. Pero okay lang yan, ganun talaga guys, di ba? So maraming salamat din sa inyo. So nag-take lang ako ng mini vlog ngayong morning kasi para mayroon nga tayong may i-upload sa ating YouTube channel para hindi naman may pabayaan, para may update pa rin yung ating mga subscriber natin, alams na. So ayan na nga mga ka-virgin, ingat po ang bawat isa sa atin. So kape na kayo. Ayan, umaga na. So maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. So hanggang dito na lang muna yung ating update sa ating video. So comment lang kayo guys kung sino yung gustong magpa-house tour dito, house tour ko kayo pag okay na yung panahon. So ayan guys, don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel kung napanood mo man. Maraming salamat po sa inyo guys, mga ka-virgin. So ayan na mga ka-virgin, punta na tayo sa shoutout natin. So shoutout pala kay Herty24. So shoutout sa iyo, B. Shoutout kay Aswang 1117. Aswang mga B. <laughs> At saka shoutout din kay Hinakim. Tsaka shoutout na rin kay Jikjik Edora. Edora. So ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood sa aking YouTube channel. Ayan, shoutout po sa inyo.